Kinumpirma ng Commission on Elections na may two hundred forty-six na barangay sa bansa ang isinailalim sa red category o areas of grave concern para sa barangay at Sangguniang Kabataan elections. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, batay ito sa rekomendasyon ng Philippine National Police na isinumite kahapon sa Comelec. Hindi naman tinukoy ni Garcia mga naturang barangay dahil ito anya ay dadaan pa sa Committee on the Ban on Firearms and Security Concerns.
Sinubmit sa amin kahapon ng P N P ang listahan ng, uh, ng mga areas of concern. At base sa pinaka-latest na listahan nila, two hundred forty-six ang category red. Uh, lumalabas yung two hundred forty-six na ito ay hindi ito mga municip-, municipalities, kung hindi kinlassify nila sa barangays. So, uh, sa hindi nila bi-, binigyan ng buong category red yung isang buong, uh, bayan, kung hindi ginawa nila per, uh, per ano lang, per barangay na lang. So, kung ano yung mga barangays, titingnan ko pa kasi kasasabit pa lang nila at uh, yan po ay aming uh, padadaanin sa ating Committee on Ban on Firearms and Security Concern.
Si Comelec Chairman George Erwin Garcia inilalagay sa category red ang isang lugar kung may presensya ng teroristang grupo. Samantala, tiniyak naman ni Garcia na walang mangyayaring failure of election saan man lugar sa bansa. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Chzianelle Salazar, Tatak R M N.